Hindi mo pa nilagay sa video.
Idamay mo rin ang pagmumukha ko paminsan-minsan.
Kunwari, naglalaway ka.
Ano ba maglaway-laway? <laughs> Tumutulo, Anita, oh. Punasan mo yung isa para maghiwa pa ako.
Arami, etalan tiyan. Tamarabot ko no jay, kato di Manila ng pistuan. Kato ya tito sigara din ba?
Ala. Tatakbuhin.
Kala ko
Isa pa?
Bumabalat ka lang ng mangga pero namamawis ka. Dapat laway ang lumalabas, hindi pawis.
Sa Bisaya ko kami. Kasunod ko. Kasi sa Bisaya, sa
Mm, asim. Asim. Asim naman, Anita.
Ay, hindi ko pala na video. Hindi ko na pindot yung video. <laughs>
Video na yan, oh.
Eh, eh, kanina pa pala ako hindi napindot.
Fresh from Philippines, from Pangasinan.
Fresh from Pangasinan.
Hello, guys. Kain, kain. Bagoong from Barrio Fiesta. Sakto twenty-five Hong Kong dollar. Ayan. Dalawa muna, maasim eh.
Putang galang asin.
<laughs> Ano problema? Maasim?
Dapat yung medyo mahinog-hinog.
Nagbabalat ng mangga pero namamawis. Dapat ang lumalabas laway.
Siyempre, nakakapagod kaya. Ikaw ka magbalat.
Dapat laway ang lumalabas, hindi pawis.
Ayaw lumabas ang pawis. Laway.
Eh!